Guys. Oh, kita ko pusit. Oh, pwede na ni.
Pakuratan magkano mo?
Oh, ito na gani ni oh.
Kumbaha.
Tuod mo ni kutrob di.
Si Chef Boy Logro.
Chief Boy Logro.
Kauban sa Boy Largo. Nagkuan sa pusit guys. Pusit.
Chief Boy Logro guys. Oh, pakuratan na to guys.
Yaha daw gipakurat pero gibutangan niya init. Dapat yara nang ikugba.
Yan na to guys. Yan eh oh.
Dapat mo burayoy.
Taas! Taas sa YouTube di daw atong buhat.
O di mo dawat og bo.
Short video na to. Oo.
Pila man ka minuto sa kuan YouTube?
Sa kuan, bisa ka oras.
Oh. Ay ano di sa YouTube di ay.
Oh. Nani rin guys, pagluto guys, di palabian guys, kay kupos.
Di mahaw nag tayo guys. Ug karon guys, naghuyop-huyop na siya sa kamot.
Init pa guys.
<laughs>
Oh my guys.
Si Kuya Adams, dako na ko si Kuya Adams, oh.
Facebook ra.
Ang Facebook. Okay, short video ra man niya uban.
Sa YouTube wala, tanaw na ko sa YouTube.
Wala siya sa YouTube.
Gamay kaya sa YouTube.
Katong amo agi ni Gerson may nagtrending siya ha.
Dugay, dugay sa YouTube mga kuan nga pinakita ko basta ko sweldo sa YouTube bisa. Ito guys, oh, gamay na sa kilo guys.
Guys, iyang isa ka kilo guys, gamay na lang tayo guys. No,
Ah, sobra din sa kilo.
Yeah, magipakupsan guys.
Ay, isa.
Nga na di yun ta patindog di yun ta ito nga video.
Ay, yaw. Hindi pwede matindog sa YouTube, pahigda.
Oh? Ginoo.
Higda dito guys.
Yeah guys, dun sana po na yung ibuhat guys oh.
Nato ning sabaw guys.
Yeah, ilabay ang sabaw guys kay Ug karon guys, na siya kaso guys kay nagtaka ra siya yabog kuan diha sa baw guys.
Taglamas guys. Oo, kinaya itong pusit guys. Oh, sa lamas guys.
Hiwa-hiwa na po siya glamas guys.
Ay, kita ko siya ay.
Ay, gyapon lang imo ang kamot. Kana rang lamas may hiwa ah.
Gunita na kay nawang blade.
Magsige ra pud ko anig tindoga kay di man makita nimong naong og
Oo, na ba sa kameraman?
Diri ko kay aron klaro gyud, Chip Boy Logro. Chip Boy Lagro. Largo. Karon guys, basig mapasok ko diri sa butin. Pinahigda lang. Kay naghiwa-hiwa pa siya kuan, lamas. Oh, ay. Kung ba mo hiwa oy, Chip Boy Lagro gyud. Largo.
Boy Lagro.
Lalimang kagiyang gigamit nga kuan.
Ay, wala naman yung itong nakasibuyas.
Ahos nga isa mga kilo.
Pusit with garlic gani guys, no?
Ah, kaya pala ka. Pila man ka oras siya ang kuan yoy? Ah, pila man ka minuto ang limit sa YouTube?
Sa oras lagi.
Isa ka oras nga video?
Oo. Eh, dakop dakop views oh. Para movie ba?
Ah.
Na movie sa oras. Diba?
Oh. Nya magingan na pod ko diri ah.
Oo.
Dapat de dito ka dapit. Dito.
Pero
Kaya aron nindot-nindot ang kuha ba?
Kira na guys.
Kaya siya guys, kaya magdugay na siya magingana, manakit na mapong tuhodan. <laughs>
You can see guys.
At you can see.
You can see guys. Nagbalat tayo ng bawang.
Sikat ba kaya ito sa YouTube si At you can see?
Baliktan man ng bawang, sibuyas man tong iyahang kuan ay. Tadtad naman na. Oh, pinakurog pa guys. Kita ninyo guys, na pinakurog gamay.
May pro. Muna problema guys, kay naay gamay di ay. Kailan na guys.
Basig ganahan ka guys, iapil lang kuan diha.
O yan, dahon sibuyas guys.
Si mangi guys, ah, mangi ko mo pwesto.
Oh, tuyok-tuyok guys.
Oy. Mao di ni ka sakit sa kamerahan di ay. At you can see guys, iyahan ang gilunod ang kaldero sa kuan butin.
Sprite guys.
Inya Sprite
Sa margarine guys.
with margarine
Para tamis-tamis guys.
with tuwad-tuwad pa guys. Tuwa na, nagkuha na. Ano guys, oh. With margarine guys. Unya pinakutaw-kutaw dayon guys.
Panakot guys.
Idol ng panakot guys, aron di ka maglisod guys. Okay. Lain ra ba ng kamera man kay mora masuko ra ba nag. <laughs>
You can see guys.
Oh, guys, tanawa kong ship boy lagro.
Luto tayo ng ano guys.
Loto daw siya pusat.
Duli po guys, tutuki po guys.
Oh, tutukan de guys.
Oh.
Ah, guys, ang naong guys, tanawa. Murag si Steven Signal.
Steven Siga.
Ah, guys, oh, ay, sus. Asa ka pa? Kanang iya pag-drive guys, kuan ra na siya, extra extra. Pampalipas oras ra. Okay.
You can see guys. Tara guys oh. Para matay paminta rin guys.
Oy, wa man ka mag-ingon guys. At you can see paminta.
Ito na guys. Wala yung paminta-paminta guys. Kaya hindi mo na paminta guys.
Unsa man ni siya nga gidiret?
Sprite guys.
Gidiretso man niya ang Sprite man sa niya ilonod ang kuan?
Unya na to guys. Magluto sa tag sauce guys.
Ah, sauce di ay, sauce, sauce.
Dahil mau gamay man to guys. So mo luto na guys.
Ah, sus Maria de.
Di man hipon guys.
Nagloto de siya sus Maria guys.
Oh, sauce ana guys. Sauce na guys, kuha guys.
Napay sus, napay anay.
Oh, medyo kuha na guys. Medyo
Arang kending-kending na guys.
Guys, magisarap guys. Huwag to ni guys, adlo ko sa kalbo guys.
<laughs> Way pa da please ay guys. Sapit na rin ako maupaw guys. Ya, binuha.
Luto na po ito guys.
With kutaw-kutaw.
May kuta-kuta guys, saka oyster sauce guys, gamay guys.
And then mikos-mikos. With kutaw-kutaw and mikos-mikos guys.
Wala may ketchup guys, lamin talaga may ketchup guys.
Ay, gipakita ng kutsilyo guys.
Ano na guys. Gamay na guys, kay pati parat guys. With oyster sauce guys.
Ah, pulba sa akong chip boy logro eh.
Guys, you can see guys, mga 3 ka minuto guys.
Taklobe.
<laughs> Shout out guys.
Ay.
Shout out sa mga team 6D.
Nga gikapoy siya. <laughs>
Kapoy chip cook na guys.
Okay, nitulo na kami na to guys. Abrihan na pod. Kay nagbukal-bukal naman.
Ah.
Pa guys, kay gihangak pa. <laughs>
Kaya pa guys, ang chip cook guys.
Pa na guys, gihangak na chip cook.
Ginagawa na to guys, guys. Ato mas panis guys.
Mo na yung natanggalan sa 5-star hotel guys.
Lagi tilapan ng luwa guys.
Ang luwag ya, gitilapan no. Ano siya guys? Kaya gwa niya tilapi ang luwag sa 5-star hotel guys. Di na siya matanggal. Dahil man sa 5-star hotel guys, kay simhuton raman, kabalo naman sila kuan. Kapoy na siya guys, gihangak na. Gamay mo na siya tiyang guys. <laughs> Parang si Steven Signal guys oh.
You can see guys.
Akong chip cook.
Watak simoy guys. Ang medyo mga gayon guys. Ako man tayo sukal guys no. Tuwar man dito ng sukal to guys no.
To dito guys. Isa man guys, naugo na ako guys.
Sige, butang ito gamay sukal guys.
Iasa man ako ibutang ni imo ang kuan guys.
Pusa guys.
Ah.
Pusa, pus. Okay, guys. Yan guys, you can see guys. Ilubog na natin ang pusit guys.
O gilunod na niya yung pusit guys. Oh. Ano siya si Chef Boy Logro. Saan ka pa?
Tapos halo-halo guys.
Mikos-mikos dahil insan.
Eh, mikos-mikos na insan.
<laughs>
Wow.
May pusit. Wow, pusit.
Wow. Wow, pusit insan.
Oh. Na luto na pusit.
Takpan natin insan.
Og Tacloban dayon.
Kalayo kita Tacloban.
Ay, Tacloban ay. Layo pa man itong Tacloban guys. Wa na guys. Gighawoy na po ng tuhod na guys. Kaya nagingana na po na siya.
Okay na guys.
Nagtinuwad-tuwad na po siya guys. Ana ra guys. Basta kapuyo na gali na siya. Magtuwad-tuwad na na siya guys.
Tuwa tayo guys.
Chef, unsa man na imong trabaho nga ipamanit-panitan man tantara na na.
Onion, onion na guys. Uy.
Unsa tawag ana guys?
Leaf onion guys. <laughs> Leaf onion guys.
Live onion.
Ayan guys, oh. You can see guys.
<laughs> You can see. Oh. As you can see guys, gimikos-mikos na ninsan. Mora na siya sinsan kay bungoton mo po na siya.
Mikos mikos na insan guys.
Mikos-mikos ninsan. Oh, gunya gitsahan dayon.
You can see guys. Sada sibuyas guys. Para humot guys. Wow.
Sus guys.
Okay.
Mo na yung natanggalan guys kay sige lagi pagtilaw lagi ana mo. Tilaan magkuan lagi guys. Takloban na 5 ka oras. <laughs>
Ito na yun guys. Ito na guys. Hindi na po guys, kaya wala ketchup guys. Oh, ketchup guys. Ini may ketchup.
Tilawi guys, og okay na ba? Okay na kay guys.
Okay.
Taklobi na guys kay basig langaon.
Okay na, guys. O gikapoy na siya, guys. Nagduya na po siya, guys. Di ba ka na siya maputol diya, guys?
Mapisto na ako ni guys. Okay na, okay na.
Mangilog na siya cellphone, guys, kay ano.